Yari ni mga kalasahan ta vlogger deng halupa sugbang sila na iwan mo inipon mo akwa sadya. <laughs> Yari na nakalamod di ama na to'y mas usog iwan niya maman na. Syempre Benjamin, iwan ni Ting T V, iwan ni Mark Banwa. Syempre di magpapahuli in kinamaasan.
Kiss! Ha? Kiss Abdul!
So yan na kami mga kalasan nag-prepare para collaboration video na mo. Ay!
Ulo na ba ini mauta?
Syempre, giselebrate ko na din in four hundred K followers ko. Magsukol mga kalasahan!
Upat na katos kami sa ipo sin followers niya. Timas lang sa ipo sin followers niya biyaw. Upat niya katos na tuan ko.
Ah, magsukol na sa ko.
Pagbalik ka matung akuan na.
Ah.
Pangungsod na tunga milyon.
Tunga milyon na.
Very proud kami as a Tausug content creator kaniya kasi uh, for the first ever Tausug vlogger na nakakawa siya four hundred thousand followers. Di ba?
So mga kalasahan, ready na kami. Mato na kami ni Pa Tambuang Maimbung Sulu. So dito kami mag-shoot mga kalasahan. Actually, mato na kami magpaigo-paigo para mag, syempre magbanding-banding na da- din kami para getting to know each other. So yung kaiwanan lang pa namon na meeting mga kaiwanan content creator din di ha Jolo Sulu. So mga kalasahan, iwan sin mag-collab na din kami dito. Pang ikaw, maanan?
Aro, orang ara magkuwang kita rang dito. Nakapirang kuwang kay mo.
Oh.
Upat niya katos dang tag upat ha, upat niya katos.
Upat ka.
Ngay mo.
Upat ka.
Upat niya katos kay mo sa ipo sin followers niya. Timas lang sa ipo sin followers niya biyaw. Upat niya katos na tuan ko.
Ah, magsukol na sa ko.
Pagbalik ka matung akuan na.
Ah.
Pangungsod na tunga milyon.
Dua milyon na. <laughs> Thank you, thank you, thank you, Lasako. Hello, Benjamin.
Mayta!
Yung mag-congrats ka ako.
Ako dun diara.
Ako din darak!
Yung congrats.
Um, I would like to congratulate my beautiful friend for, of course,
Bukan ni Jumin na mo nagbisara, Faizal.
Ay, Faisal.
Okay.
Uh, very proud kami as a Tausug content creator kaniya kasi uh, for the first ever Tausug vlogger na nakakawa siya four hundred thousand followers. Di ba? Inshallah, next month, one million followers na kita.
Yes!
Basta support lang kita ng mga Tausug content creator katan, di ba?
Yeah.
Way pagbinbin, maglasa-lasa, Kalasahan, singkatan.
Yes, maglasa-lasa. Yeah.
I Faizal Salih, i Faizal Salih.
<laughs>
Oo.
Congrats kay mo kalasahan. Nag uno ba to? Nag upat na katos ngay mo na kaw.
Yes!
Followers, congrats sa kalasahan na to. Muwa muwa sup sup kuan.
Muama. So yun yung mga kalasahan, sila yung mga kinamaasan. Kinamaasan ka duwa, dapat duwa mag-greet ka ako, duwa kinamasan. So mga kalasahan, yari yung kinamaasan. Kari ko, yari Abdul, iwan di Safety.
Mm. Congrats kan Kak Faizal Salih, man man.
Sumambung
rakyat. Man man. Ansam boy ba?
<laughs>
Ansam boy.
<laughs> So, kalasahan, yari sabi ng book, uh, Kalasahan Ting T V. Congrats ka.
Um, uh, mamaya ko lagi congratulations ni Ka Faizal Kalasahan. Um, alhamdulillah, na, naabot niya na in four hundred thousand followers. Um, hambuka ko ang mga followers niya din nga kapanagnaan nito. Ayan na. So, again nila, magtaymanghud kuno kami.
Yes!
Mas cute ako din kaniya. Handsome lang siya.
Magtaymanghud kita niyo kato!
<laughs> Thank you! Oh, pa Mark Banwa. Kay Messi, ah. Mark Banwa. Amo ni sabi mga kalasahan Mark Banwa.
Ay, shoutout pa katan mag, uh, mag uh, naka-follow kay Utupay. Ay, follow niyo lang siya, support niya. Happy four hundred K thousand followers.
Yes.
Uh, kung man sa maut niya pa tumaas pa in mga yangan na nga
<laughs> More, more. Yeah, thank you, thank you mga kalasahan. So, mato na kami.
And shout out na sa ba ha future ha future ina si manak ko. Ano orang? Ah. Paini.
<laughs> Actually, magbakpa kami kay Ama Maas. So, yun.
Lali.
Lali.
Ay, lali. Hapiton ta na kurang doon akuan habod. Iba mami kita makakati, makalabasya.
Kalabasya. Dali. Let's go na kita niyo. Let's go na kita niyo.
Maita!
Ayo, ayo.
Ako si Tiara!
Saan man kita? Pataw din ang
Ben! Ako na yung, ako na yung parental mo. Kiss!
Ha?
Kiss!
Kita ice cream! Ako na ice cream?
Kiss!
Uy, ice cream! Takad!
Aon!
Kulang!
Kiss!
Kulang yung kiss!
On the spot!
Kulang yung...
Kay Maren di lang adi.
Yung bilang ah! Uy, bako first kiss!
Diya, diya, diya.
Mark na lang yung taka!
<laughs> Okay, kiss kay Mark.
Mark!
Kiss ba yun?
Takad. Eh, huwag kumiyat. Kunal! What?
<laughs> Oh, ka, di ba?
Kunal!
Ikuha ni Abdul, ni Abdul. Kiss Abdul.
Maitim lipo.
Kiss Abdul. Kiss Abdul.
Iya, iya, Abdul, Abdul.
<laughs>
Di Mark, di Mark.
Di Mark.
Ato ka to. Kita din kalangan ni Masusog niyo.
Oy, Billy.
Oh, hi! Maita!
Asal ko biyan? Asal?
Ha?
Asal ko biyan?
Oh, hi!
Benin ka lang niya, mamas. Benin ka lang niya, mamas.
Oh, hi! Palaki!
Ah, mamaya kamu kita sin mga durog ko, na atud ko ah. Kita niyo yung durog ko ah.
Ang karagbos!
Ang karagbos!
Ang karagbos! Ang karagbos, ha? Nalong nag-print!
Nalong siya nagbutang.
Nalong nag-print na?
Oo, nalong.
Kita, kita. Kita. Ada. Ay, ay, nalong nag-print. Bita biyan ni pag-print ni bata.
Mayta! Masusugi na, di ba yan pagpa-print? Pupunta ko siya ng salon niya. Tagbus pirana.
So mga kalasahan, so yari kami himapit pa kay Ama Maas.
Yes, yari kami butika.
Abot, abot. <laughs> Bedi ni kalangan niya Mamas, bedi sige na.
Yes. Mayta!
Kalangi.
Oh, hi!
Pulaki.
Pulaki!
Charot. So yari kami kay Ama Maas.
Oo.
Himapit kami patindahan niya mga kalasahan. Woo! Then mato na kami para Tambuang.
Aray, aray.
O mga kalasahan. Mato na kami. Let's go.
So ayan mga kalasahan, harap na kami matu patambuang na isab kami magbalik. So biyaw nakapag-agad-agad kami kada Maas Usog kasi mag-collab kami. So ayan na nag-prepare na kami mga kalasahan, yari mga kinamaasan kada Benjamin iwan na Maas Usog iwan syempre mga kalasahan hamo ka mga member paminat hamo na hiyama man. So ayan nagplano na kami mga kalasahan bang uno content hiningon kasi on the spot talaga mga kalasahan, kaya na-challenge din kay wanan din content creator.
Nan.
So actually mga kalasahan, in duty ko rin doon, ako yung magiging videographer and editor nila. Ay actually mga kalasahan, waron na ako nakakad si collaboration day doon in mahal ka nakapag-celebrate na ako sin four hundred K followers ko rin doon iwan si mga content creator ta.
So mga kalasahan, ako yung videographer nila, ako yung mag-iwan kanila. So vlog lang yung kako, ako content di. Let's go!
Pasal kamu ini nih, pakarakan ini mati. Ya, tara lang na nangwa na ano ngono wa. Namit pira ni main ini na mara dumakan na ko dito na ako makasod.
Si Balma yung role ko.
Balma.
Si Balma.
Di man jadi balmon.
Uy, kili-kili ako akuan, kili-kili ako story.
Ibalma.
Oh no.
Kili-kili ako.
Di na sa apo apo ko siya ba.
Apo, apo niya ako story.
Ano naman basta. Basta mo kun dugay-dugay konsep pa.
Eh, di na ako
Tiga!
Biya kolong tari ang pa mo.
Tamparik.
Amon biya tapi dito bang mana ano. Apo. Magya ka ha. Yung sa mga kita nung ka. Kakara ka to kuan.
Uy, nawabiyan siya siya. Yan na siya siya ha.
Nabi ano, tapos tapos yung naman
Hmm.
Ah. Kaya nga no. Ipag-islam ko niya ni Arupang din pangatwa. Ay, ari ah. Nagasa mo magpag-islam.
Kailangan pa man yan.
Ha?
<laughs> Okay na? Ah, may wal.
Dali. Di, maling ka naman dito.
Mayta'!
No?
Kusin garak!
Kontrol na, kakontrol.
Ano na? Ya, pamanan ka!
Ay, gabang na. Gabang, ha? Unu na ba ini, mauta?
Hindi na ako mag-
Kay mo, hindi ka kumawa.
Ay, duwa kami kay boss. Ito magkakabang. Ay, power bank.
May mga kalasahan, so biya' mangita kita sin collaboration nila. Ah, actually, malingkat ini mga kalasahan. Kita kamu sin behind the scene. Let's go! Aku kasi di pa aku mag-vlog bihaun kay Jumma, so next time na.
Mayta'!
Ayan.
Yung kamu kan nubita.
Yan.
Bukun magkarate pa ba?
Mm, sarap. Sarap. Mm, pati ko kago. Kago, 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 kago. Bawa tayo. Pampita. Pati ko kago, pati ko kago.
Hamot,
Eh.
Larutan.
Okay na to.
So ayan mga kalasahan, ampa naubus in collaboration namu', bang kaw mabaya' kumita' sin mga video, full video ini mga kalasahan, awn part one, part two, part three. So in part one mga kalasahan, kakitaan niyu ha page hi Ama' Mannan, in part two kakitaan niyu isab ha page hi Maas Usug, in part three kay Kinamaasan. So enjoy watching mga kalasahan.